Kabisadong kabisado ko tong lugar na to. Wala nang huhuli dito. Ano to?
So ayun mga idol, no, panoorin nyo to. Sabi niya, kabisado niya yung lugar na yan. <laughs> So ayan, na huli sila. Ay, may checkpoint niya. Kabisado niya eh. So panoorin nyo ang ano nangyari mga idol. <laughs> Ganyan talaga pag ano, pag alam yung lugar. Tapos hayaan mo lang na kung anong gusto ng angkas mo.
Okay lang ma'am, kahit hindi ka muna mag-helmet. Ah, looban naman to. Kabisadong kabisado ko tong lugar na to. Wala nang huhuli dito. Ano to? Sir, may helmet ako, sir. Yung backride ko walang helmet. Bakit ako yung hulihin niyo? Ako yung may helmet, siya yung wala. Dapat siya yung hulihin niyo.
Pagkatapos may checkpoint at pagkatapos mong payagan na okay lang yung angkas mo na kahit hindi siya mag-helmet, pagdating sa hulihan, sisisihin mo yung angkas mo. Ikaw na ngayon pumayag, di ba? Dapat sa'yo talaga yung violation. Saka ikaw yung driver eh. Nasa iyo yung decision. Di ba? Ayan, ayan, yan, ayan. Pera.
Sir, may helmet ako, sir. Yung backride ko walang helmet. Bakit ako yung hulihin niyo? Ako yung may helmet, siya yung wala. Dapat siya yung hulihin niyo.
Wake up stressed, but I know I'm blessed. Turn my head and you're smiling at me and I feel at rest. That was then, been depressed. Life has gone to shit, 'cause I now wake up alone. Time is